Welcome back guys, Kidnanz TV back again with another video. So ang gagawin pala natin ngayon guys ay magpintura tayo sa wall, no, na naka-smooth finish or nakapurong semento. So ang una kong ginawa dyan guys ay nag-primer muna ako ng liquid tile primer ng Davies bago ako magmasilya dyan. So abang-abang na lang guys sa pagmamasilya natin kung ano yung gagamitin ko. So ayan na guys, magtitimpla na tayo ng liquid tile cast. Tapos haluan natin ng liquid tile primer at saka patching compound. So yan ang gagamitin ko na masilya dyan sa naka-primer na wall guys, no. So bago natin yon masilyaan guys ay padaanan natin ng konting liha, no, para medyo suabe yung pagmasilya natin, walang yung mga litaw na maliliit na buhangin. So balik, konti lang yung nilagay ko dyan na patching compound guys, no, at saka yung primer para hindi siya sobrang labnaw naman. So haluin lang natin ng mabuti guys bago natin i-masilya. So napakatibay ng masilya na yan guys, no, sa mga nakakaalam ng solvent base. Sa mga smooth wall yan yung mga ginagamit sa mga sinaunang pintor guys, no, yung wala pa yung skim coat. So napakatibay talaga niyan. Medyo makunat yan lihain guys, no. Kaya dapat yung pagmamasilya natin dyan ay talagang pakinisan talaga. Ayan na guys, masilya na tayo ng first coat. So nililiha ko muna yon ng yung primer natin, nililiha ko muna ng number 120 bago ako nagmasilya guys. So ayan, nag-umpisa na tayo ng first coat. Yung mga ganitong preparasyon guys ay sobrang tibay talaga niyan. Kaya nitong umabot ng mga 20 to 30 years, no. So grabe yung tibay niyan kasi lumalaban yan sa moist, sa tubig at saka sa init.
Kahit sa ano, sa mga outdoor. Ang disadvantage lang ng ganitong preparasyon guys ay medyo magastos yan, no? Kasi mahal yung solvent base. Pero kung pag-usapan naman natin ay tibay at tumatagal talaga ay advantage naman ito. So hindi naman siya gaanong katagalan i-apply guys, no? Depende na lang sa pagmamasilya kasi pag hindi mo ito maayos na pagkamasilya ay ano, mahirapan at matagalan kayo sa pagliliha. Bali hanggang dalawang mano lang yung ginagawa ko dito sa pagmamasilya guys, no? Tapos lilihain ko na naman ito ng number 120. Tapos magpa-primer ako ulit ng medyo malabnaw lang na ano, liquid tile primer. So ayan guys, pag nag-second coat na pala ako dyan guys, no? So bali yung plywood pala guys, yung sa mga cabinet, ayan pa din yung gagamitin ko na masilya guys. Kasi para isang masilya na lang, hindi na ako magbili pa ng ano, yung ibang brand ng ano, masilya. Yan na lahat yung ginamit ko dyan na masilya guys. So parehas matibay yan sa plywood at saka sa simento. Pakinisan talaga yung pagmamasilya dyan guys, gaya ng ginawa ko para ano, para hindi tayo mahirapan sa pagliliha. So kunting liha na lang yan. So bali yung pangalawang mano guys ay medyo nilabnawan ko lang ng konti, no, para medyo makinis talaga siya. Ayan guys, sa plywood bali rekta na, yan na lang din yung gagamitin ko para ano, mapabilis na lang tayo.
So bale yan guys, magliliha na ako. So ang gamit ko dyan ay number 120. Bale kunting liha na lang yan guys kasi ano, pinakinis ko na yan ng pagmamasilya. So bale hindi kagaya ng ano yan, yung mag-skim coat tayo na mapupuno talaga tayo ng alikabok. So wala talagang alikabok dyan guys, no. Tingnan nyo yung sahig, walang mga nahuhulog na alikabok gaya ng skim coat. So ayan, fast forward na tayo guys. So magtitimpla na ako ng kulay dyan. So bale ang ginagamit ko dyan na tinting color guys ay ano, latex tinting color, dahil semi-gloss latex yung base natin. Tapos yung Rosina pala guys ay may halo na Venetian red yan. So bale ang nangyayari dyan ay lamp black, Venetian red at saka Rosina. So off-white lang to guys, kumbaga creamy siya. Yan, ganyan lang siya kadali timplahin guys, no. Itim lang tapos kunting Venetian red at saka Rosina. Meron na tayong off-white na color o kaya condensed na color. So yan yung gusto ng may-ari guys. So na-approve niya naman yung ano, sample natin na timpla. Na-approve agad. So tinuloy na natin guys hanggang final. So bale dalawang mano ang ano ko dyan guys, yung pagpipintura. So bale ayan guys, i-first coat na natin yung tinimpla ko na kulay. So ayan, kung mapapansin nyo guys, halos parang ano lang siya, no, parang puti lang din siya tignan. Pero ano yan guys, creamy yung ano, parang condensed milk. So yan yung gusto ng may-ari. Ang gamit ko pala na roller dyan guys ay yung cotton type na Champ yung brand, no, number 9. Bali 9 inches siya guys.
So pagkatuyo ng isang mano guys ay padaanan natin siya ng kunting liha, no, kasi may mga maliliit na buhangin dyan guys na ano, mga dirts. So para walang mga dirts, kunting liha yung mga purol na liha, no, bago tayo mag-apply ng final and second coat. So ganun lang siya kadali guys, no. Tapos ika-cutting natin yung mga sa ano, from ceiling to wall. So ayan guys, fast forward na ulit tayo. Bale final na yung wall guys, dalawang mano na yan. So ayan, nagka-cutting na tayo guys, no, from ceiling to wall. So tinatawag na cutting or edging. So ganun lang guys, no. Sana may idea kayong nakuha sa ating video ngayon tungkol sa ano, sa pagpintura ng nakapuro or smooth wall. So ganun yung preparasyon na napakagandang preparasyon guys, no. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, sa mga bago sa ating channel, please subscribe, like and share. Maraming salamat sa panonood.